Uh, pare. Tayo ay nasa andito sa court na ito at uh, tayo ay itong mga batang ito ay magpa-practice ng basketball.
Practice.
Sa halip na mag-jolens, magbabasketball daw sila.
Huwag niyong practice.
Oh, ayan.
Ayan.
Dito po kami sa court.
Mga pro to, mga pro.
Court. Uh, ito po ay mga kawan, uh, main event na gaganapin ngayong araw na to ng hapon.
Wala pang taga-misa, ang isa nandito na.
Ito po si Mister Dennis, ang um, numero unong uh, babaero ng Sankyo.
Hello, God.
<laughs> Si Kenneth. Ito si Kenneth, ito ay uh, uh, medyo kawan ito eh, uh, hindi familiar sa mga uh, bagito pero malupit.
Viral. Magino. Aba.
Uh, malupit pagdating sa mga uh,
May head, head coach, head coach. Maginoo pero medyo bastos.
<laughs> ayan, ayan. Dito kami sa ngayon sa court, oh.
Wala pang mga, wala, wala pang mga audience.
Kagandang uh, liwalas.
Wala pang audience. Nagsasala pa.
Mm. Ito po, dalawa kong kasamahan. Ito po ay kawan. Ito po ay pwede sa babae, pwede sa lalaki.
Lady boy. Lady boy.
<laughs> Ayan. Well, thank you for watching, guys. Maraming maraming salamat and God bless.